Dito sa lugar ng Liloan. Eto, nandito ako ngayon. Ay napakaraming tao kasi <laughs> dahilan to doon sa isang vlogger na ibinlog tong lugar na to. Kasi makakabili ka ng mga shells o makakakuha ka ng sarili mo kasi dito eh naka low tide ngayon. So yung mga tao eh yan. Makita nyo may dalang mesa, ayan, nagpipiknik dyan.
Ngita pa siguro to.
Ako, napakaraming tao, dagsa at lalo kaninang mga 6 o'clock. Eh ako medyo tanghali na eh. Oo. May mga nagkakasayaan at dito ay ayan, iihaw ng isda. Nagsasayaan sila rito. Napakaraming tao. Eh, libo-libong tao ang nandito ngayon. Dahil lang doon sa isang vlogger na <laughs> ibinlag to. Kasi makakabili ka na ng isda. Saka yung tinatawag na sea urchin or swake. Ito. Oh, mga pinagbalatan, no? Kasi masarap yan eh, sea urchin eh. Yan yung the best sa sushi ng Japan. Ayan, nagkalat. Maiiwan na dito sa dagat, yan ang problema, yung mga plastic na yan. Basura. Ayan, napakarami eh. Napakaraming tao. Ayan, may mga baon na lamesa. Oh. Oh. <laughs> Jam pack eh.
Diri ba asa man ka Balik ko sa.
Talaga nagkakagulo ang mga tao. Hanggang dito na lamang po at ito ang report ko galing sa Liloan, dito sa lalawigan ng Cebu.